Motoposh 125, tumitirik to. Pag hindi ka man makalayo, tumitirik siya. Okay, ayan na, pinalitan natin yung, inanuan natin yung kanyang spark plug, kinalas ko siya. Kabibili lang kahapon nito. Ayan. Ayan o, kumakain na siya ng langis guys. Kaya ito, yung spark plug niya kapag kabibili lang, tapos kapag tumirik gagawin niya, lilinisin niya yung spark plug. Ayan, kasi may langis. Okay, kaya namamatay ito. Ayan. Ngayon, ganyan po talaga yan, yung trouble na ganyan. Kapag kumakain na siya ng langis, yan, tumitirik ka sa daan kasi imbes na gasolina lang yung susunugin niya, may kasama na langis, guys. Okay, naglilik na, yung pumapasok na yung langis sa valve seal, pababa sa combustion, o kaya naman yung piston ring, nakakalusot na yung langis. Okay, kaya kapag pag ano niya, may kasama na langis yung pagsunog ng gasolina. Ayan. Guys, oh, low by. Ngayon tingnan natin yung resistance ng kanyang pulser. Naka battery operated na po to. Naka battery operated drive. Ayun, pasok naman siya guys. Ayun, oh. Ayan, hanggang 200. Okay naman yan, 200 plus. Okay siya. Okay, pero yan, nasa 167.167. Okay, ibig sabihin good po yan. Kaya namamatay ito guys. Yun nga, parang napupundi na yung spark plug, ganon. Hirap na siya. Kaya kapag pupunasan mo, kakalasin mo ulit yung spark plug tapos punasan mo, aandar na naman. Pero hindi ganong malayo, titirik na naman. Yan. Okay guys, ito naka bypass na po yung primary nito guys. Ito. Okay, naka battery, naka 4 pin na po to. Ayan. Dinala po sa atin ito, naka 4 pin na. Ngayon, tinroubleshoot natin bakit namamatay-matay. Okay naman yung kanyang pulser. Okay, yun na nga, yung dahil nga nausok na to. Napupundi lagi yung spark plug, kaya na tumitirik siya. Okay. Okay guys, yan, sinubukan muna natin siyang remedyoan. Oops. Nahulog yung ano to. Ayan, oh. Napakaingay na po ng andar niya. Yan, oh, parang kuliklik na. Okay. Kaya ganyan na yan na nagkukulangan na sa langis. Kaya maingay na. Yan.
Okay. Okay, yan. Bali, remedyoan muna natin siya ngayon. Sabi ko, kailangan siguradong sira na yung mga piston ring nito, pati yung valve seal. Okay, kasi kita nyo naman, kumakain siya ng langis. Okay, kaya laging pundi yung kanyang spark plug, kaya tumitirik siya, guys. Okay, yun lang, kailangan yun, kailangan mapalitan. Okay, hanggang dito na lamang.